Diyos ko, napaka-intense naman nun, Kaz. Tsaka yung acting mo, ha? Muntik ka na akong maapektuhan talaga eh. Parang naghahanap ka ng acting award.
Ginawa ko yun to save us. Mas okay na nabinuking ni Dado ang totoo. Para mapagtakpan na nabuking na tayo sa fake kidnapping mo. Ginawa ko yun para mapaniwala talaga sila na ako ang tunay na ina ni Princess. Para maging safe si Libby sa bahay ng mga Cristobal. At para hindi malaman ni Sharlene na siya ang tunay na ina ni Princess.
So it's true na si Princess yung totoong anak ni Sharlene.
Sorry anak, pero oo.
No way! Hindi, hindi pwedeng malaman ni Mami yan. Hindi pwede.
Huwag kang alala. Libby, inayos ko na to. Kailan, nakapagplano na ako. Mula nung makita ko yung storybook na yun, alam ko na na si Princess ay si Baby Girl, ang tunay na anak ni Sharlene.
What do you mean? Don't tell me. Don't tell me kukunin mo yung princess na yun.
Kailangan.
Kailangan. Wala nang choice si Divina. Kailangan niyang panindigan yung pagiging nanay niya kay Princess. Lalo na ngayon na alam na lahat ng totoo.
No way! Hindi ako papayag!
I'm sorry, Libby. Pero hindi ko kailangan ng approval mo.
So ano? Hayaan mo yung princess na yun na kunin yung place ko sa buhay mo.
Libby, eh nakuha mo naman yung posisyon na dapat sa kanya, so patas lang kayo. Come on, Libby. Napag-aralan ko na yung plano na to. Alam ko na yung gagawin ko. Magagamit ko yung pagiging nanay ko kay Princess. Lalo na ngayon na nabuking na tayo. Gagawin ko ang lahat para makuha ang loob niya. Ipaglalaban ko yung karapatan ko bilang tunay ng ina. Kailangan ko ipakita sa kanya na nangungulila ako sa pagkahiwalay namin. At kapag nahulog na siya sa trap ko, makukuha ko na yung loob niya. Makakalimutan na niya lahat. Mapapatawad niya tayo. Kapag nakuha ko na yung loob niya, hindi lang siya yung mapapaniwala, kundi lahat sila. Magiging safe na tayo. Magiging safe na ako at magiging safe na ang posisyon mo sa buhay ng mga Cristobal. Anak, ginagawa ko to para sa ating dalawa. Hmm. Inihahanda ko na yung sarili ko para sa gerang to. Pero Libby, kailangan ko kunin si Princess kay Dado.